Ang desisyon na isuspinde ang pagpapatupad ng Maharlika Investment Fund Act ay magandang balita para sa lahat ng mga Pilipino at para sa ating ekonomiya. Inaasahan ko na ang suspensyong ito ay nangangahulugan na nagsisimula ng pakinggan ng Pangulo ang ating mga babala. Sa katunayan, maraming probisyon sa M I F Act ang nangangailangan ng masusing pagsusuri na sa aking pananaw ay hindi basta-bastang maisasaayos dahil malinaw na minadali ang batas at hindi tayo handa ngayon na suportahan ang isang wealth fund. Sa katunayan, malinaw na ngayon na hindi totoo ang sinabi ni Finance Secretary Benjamin Diokno sa Senado na may labis na pondo ang Land Bank of the Philippines at Development Bank of the Philippines na hindi ginagamit at maaaring ilagak sa M I F. Tila wala siyang kakayahang makita ang maaaring masamang epekto dulot ng panggugulo sa finances ng Land Bank at D B P. Dati pa naman siyang B S P governor. Ang M I F, kasama ng kanyang mga kahinaan, ay nakaambang bawasan ang kakayahan ng L B P at D B P na magbigay ng pautang para sa mga magsasaka, mangingisda at mga agri-negosyante ng higit sa seven hundred bilyong piso o sampung beses ang puhunan na kukunin mula sa kanila. Sa katunayan, ayon sa posisyon ng Bangko Sentral, kinakailangan na i-recapitalize ang D B P at Land Bank. Saan kukunin ang pondo para dito? Ito'y kukunin pa sa utang. Dapat manatiling suspendido ang implementasyon ng M I F Act hanggang maresolba ang bawat kahinaan o alalahanin hinggil sa batas na ito. Hindi dapat maging pabaya ang pamahalaan sa perang pinaghirapan ng mamamayan.